Wikang Filipino. Wikang Filipino, wika ng bayan. Wikang nagisnan mula nang isilang, mula sa tahanan. Kami nasanay, ito ang gamitin, aming ikarangal. Maging sa paaralan, saan man magtungo. Hindi kinahiya sambitin ang dila ko. Batang Filipino, ako'y bihasa rito. Kaibigan, kalaro, nagsasalita nito. Ipinagtanggol nito ng mga bayani. Sa makabagong panahon, hindi dapat isantabi. Kapayapaan, kalayaan, ito ay naging saksi. Wikang Filipino, isasabuhay parati.